Mga fans na dismaya sa BINI talagang nag-demand na ipatanggal. Immediate removal po daw po ang gusto nilang gawin ng management at ng ABS-CBN dito kina Colet, Jhoanna and Stacey from BINI due to the recent scandal. If this is not done now, we will not hesitate to stop supporting the group entirely. Yan po ang kanilang pinagsigawan sa mga oras na ito, mga kaibigan. Sila po ay na-disappoint pagkatapos makita ang video na naikalat sa social media na instead daw na ipribado ito ng mga kasama nila na gumawa ng video na yan, ay talagang isinapubliko daw ito. Kung kaya ang sabi ng maraming mga followers ng BINI na disappoint sa nangyaring ganon at sa pangyayaring yaon ay talagang gusto nilang ipatanggal sa walo hanggang dulo itong tatlong miyembro ng BINI, mga kaibigan, na sabi nila eh itong si Colet daw naman talaga ay bakit naging ganon na noon ay nakitaan nila ito ng pagkamatapang na gustong protektahan ang kahit na sinuman from anyone na ibully at i-bash ng kung sino-sino dyan sa industriya ng musika. Pero ngayon na nakita nila itong video, pagkatapos mapagtawanan itong malaswang video na ginawa ng mga kaibigan ng BINI Colet, Stacey and Jhoanna, ay talagang hindi nila malunok-lunok ang ginawa ng tatlo. Pagkatapos na makita, naku, 13 years old pa naman ang ginawa nila ng joke. Akala nga ng Ashtine. Akala nga nila na si Ashtine Olviga ito, mga kaibigan, pero hindi po. At kinlaro nila na sabi nila, bakit? Bakit na-involve dito si Ashtine? Pero hindi daw po, medyo malabo kasi yung pandinig ng isa nang makita nito ang video na kumakalat sa social media, of which ayaw nating i-share, mga kaibigan, dahilan po ito ay medyo may pagkamasilan at ito po ay bawal na ipalabas kasi nga po may kasamang underage dito na napag-uusapan. Though alam natin na they are a public personality na talagang hindi pwedeng hindi mapag-usapan dahil nga sila ay mga sikat. Pero mas pipiliin natin huwag i-broadcast yan dito. What I mean is pipilitin natin hindi i-share yan dito ang video na yan nakita natin. At talagang yung mga nakakita ay na-disappoint at hindi nila Lubos maisip bakit nagkaganon, mga kaibigan. Ang kaya nga sabi ng iba, talagang itong mga artista kung minsan pag on cam ay talagang napakabinibining dalagang Pilipina. Pero pag talaga off cam ay hindi nila aha, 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 hindi nila maisip na ganon ang ginagawa. Pero yes, mga kaibigan, they're human beings. Hindi natin alam kung nagbibiruan sila o kung ano yon kasi nagtatawanan naman sila. And it's just that akala nila siguro, akala nag-upload ay it's a funny video pag nasa social media na. Pero ang tao po ay iba-iba po ang isip at iba-iba po ang understanding sa nakikita nila base sa video at base sa narinig nila. So kaya hindi na mapigilan ang pang-babash at judgment ng mga casual viewers man o mga nakakita nito na hindi lubos na nagmamahal sa BINI, mga kaibigan. So whatever the outcome be, hindi natin alam kung anong mangyayari from here. Kasi nga po, meron daw itong pa-press con ang BINI today or tomorrow. So antayin daw nila kung ano ang explanation na gagawin ni na BINI Colet, Jhoanna, and Stacey from this issue, mga kaibigan. So, yan po ang latest sa BINI. Alamin natin what will happen next. Anong mangyayari from here. Alexander Lex Jules, Balitang Artista po yan. I will see you later for more.